Eh, tubeless.
Ha?
So yun mga welder, panibagong vlog. So for today's morning, dadalhin natin, kagigising lang natin. <laughs> At inayos na natin, ano, kukunin na kasi ng may-ari yung kanyang A T V. So yun, ro-road test natin, tetestingin natin kung pwede nang itakbo. Yan.
Bago eh, bagong ano eh.
Refresh. So yun mga welder, titingnan natin kung ka-drive natin to. Itong A T V yan. Maganda pala ito, mahaba doon, no? Ayan, oh. <laughs> Yan. Gumagana na, functional na ang susian nito. Yan. Tapos yung starter niya nandito na. Oh, naka-engine. Ayan. Hindi. Ha? Nasaan? Tatawagan mo? Ay, sagutin mo. So, nandito yung kampiyon niya. Oh, lakas bumangga. Patayin muna natin. Yan. Oh, may handbrake nga pala to. Yan oh. May handbrake. Pipindutin nyo lang. Yun, naka-handbrake na siya. Tumatawag daw si Missus Welder bago natin dalhin. <clears throat> Excuse me. Yan. So, puntahan muna natin. Ano?
Nag-chat na, tutulog muna daw siya kakalabas pa lang.
Ah, sige. Sige, yung kalalabas pala ni Missus Welder. Babalik agad ako na eh. Tali lang. Dalhin muna natin to.
Yung dadalhin sa beach.
Doon sa kanila. Sa may ano doon, kina Bernardino, Attorney Bernardino banda. Ayan.
Yung sa kay ano, ano, kay Attorney John.
Ah, banda. Ah. Ayan. Gumagana na, functional na yung starter. Ah. Susi.
Ano? Tora Tora. Ah, ah. <laughs>
Okay. Atras muna tayo. Forward.
Ha? So, alright. Malabo ah. Dali natin ito doon sa may-ari. Wow, laka. Parang kakaunti na yung gas ah. <laughs> Sarado ba? Bukas naman pala. Namamalya. Namamalya, no? Ayusin muna natin. So yun, kaya pala ayaw ay walang gasolina. Kaya pala namamatay-patay. So ngayon, ayaw lang palang bumaba yung gas. Alright. Malakas na pala eh. Ang lakas na. Dadalhin na natin ito tayo kay madam. Para mapalitan na ng gulong. Hindi tayo pambiling gas, no? Wala naman si madam. Ah. Sarado, wala na yung may-ari. Iniwan na. Alright, yeah. Tao po kuya. Umuusok ah. <laughs> Yun, nasusunog yung thermal wrap. Si madam, wala ba? <coughs> So, yung umuusok, ito bago kasi yung thermal wrap para hindi mainit. Eh. Patayin muna natin kasi kukunti yung gas.
Ayan. <coughs> Excuse me.
Kunin mo yung gulong?
Oo, sana. At saka yung pampapalit ng gulong, babayaran yan dun eh. Hindi yung ano, budget konti.
Andiyan yung gulong.
No.
Wala pa sila eh, pero yung gulong nandito, kukunin mo ng gulong.
Pwede. Pwede hingi ako konting pampapalit ng gulong, babawas na lang namin doon sa amin ano.
Oo, oh, hintayin mo na, hintayin, hintayin mo na lang si Mikay. Pero nandito ang gulong, pero si Mikay wala pa kasi wala kami. Siya may hawak ng pera nun eh.
Ah, oo nga. Hindi madadala to dun eh.
Okay.
Di yung gulong. Nandyan.
Nandito, kukunin mo na.
Ay, hindi ko dito ikakarga, magagasgas dito.
Oo, sige. Mamaya na lang.
Babalik ko na lang muna to. Ito pala si Rapi, oh.
Oo, oh, balik.
Ayan. <laughs>
Ay, wag na! Balik mo na lang.
Babalik ko na lang.
Kasi si Mikay, mamaya kaya magawa may gusto na.
Oo.
Ayos na, mukhang ano na, tama na. Dapat ito, anuhan mo rin.
Papalitan na nga din yan. Ito nga, nilagyan namin na. Idadagdagan na lang namin ng hinga na lang namin additional to. Ito, nilagyan ko ng ganito kasi pangit na to, di ba? Kalawang na yan, tambutso. Yung thermal wrap. Para sa ano. Papalitan na lang nga lang ito. May susi na siyang bago. Tapos to, binalik ko. Gumagana pa naman to eh. Ayan. Kasi hindi na binalik dati yun eh. Di ba naglagay pa sila dito? Kakunti kasi yung gas niya, kaya na. Okay na yun. So, dadalhin muna natin. Babalik ako na lang yung gulong, yung isang tricycle dadalhin ko.
Oo. Isa lang muna? Oo, mamaya na?
Ito, yung isang, yung isang tricycle.
Oo. Hindi pwede, magasgasan daw.
Oo, isang kakarga dito.
Eh, hindi, uulitin niya pa yan.
Oo. Sige. So alright, babalik na muna natin. Wala kasing may-ari. Oo. So, malakas na itong bumatak ngayon. Ay! May kumakaragkag. Ano kaya yung kumakaragkag? So, matuli naman siya, malakas. Okay.
Wow! Ang lakas ah. Oh. Pag ganito kalaki sasakyan mo, sigurado. Sigurado pati boses, malakas din. Alright! At yan natin daw si Carlo. Ayan, ah. Oh, narotis na. Oh. Sige mo. Ganda na sa bukid na. Oh. Alikabok na rin. Oh, reverse. Forward. Oh, ha? Alright. Tatabi natin to. Para okay na. Kuha natin yung mga gulong doon. Oh. Kinuha ko nga clam niyan. Wala may-ari eh. Yun oh. Bibila. Oh, palitan natin ang gulong. Nausok oh. Nasusunog yung thermal wrap na. Oh. Ganyan talaga yan ah. <coughs> Alright. Okay na. Ganda na ngayon manakbo. Parang motor. Ang lakas. Hmm, nakakalansing eh. Ay, siguro ang kadena. Ay, ito pala nakakalansing. Ayan oh. Ay, sorry oh, may dadaan pala. Tatay, sorry. <laughs> Oo. <laughs> Galing ba kayo kay Kuya Nardo dyan? Galing kayo kay Kuya Nardo? Oo. Sige oh. Ang lakas naman. Alright, tulak na lang natin. Tama na, maubos na ang gas. Ang lakas. <laughs> Oh, wow. Gusto lagi gayon. Pero malakas na rin, ahon na rin daw sa buhay. Tumiya daw. Kaya nga na rin tumingala pag ano, binigla mo. Ramdam ko kayang tumingala.
Ano ba sisi niya?
one fifty. Ayan. E tatabi muna natin tong isang motor na to. Ibik ka muna dito. Kasi paparada <laughs> yung tora-tora. Dito ka muna sa kabila. Ayan. Ayan. Aba, ang ganda naman side mirror. Kusang pumapagaspas. <laughs> Ayan.
Pero ba yan?
Side mirror. Oh, tingnan mo naman. Side mirror yan, oh. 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 Alright, dito ka muna. Paparada kasi namin dito yung aming ano. Dahil basura dun, ah.
Wala, malinis yan yan.
Ha?
Wala naglinis.
Wala, tinabunan pa uli. Nagwalis. Ah, pinalis ko pa yung kagabi. Sinita ako.
Yeah.
Tare. Ah, dyan, si John Paul nandito. Ah, John Paul, ano masasabi mo sa motor mo naman ngayon?
Okay, thank you so much kay R J.
Tanggalin na natin yun.
Ayoko! Ayoko na tanggalin.
Lagyan mong kalang para hindi ano.
Tinatanggal ko ng paa!
Ah, daganan pala ng paa. Ay, dagangan na ng panga. Oh, ayan.
Huli na, huli na papalitan dyan.
Ayan. Pinalis ko. Apat. Apat. Pero, kinuha ko doon sa loob. Nagalitan na ka.
Saan?
Do.
Pinagalitan ka pa?
Ubo.
Tin- Tinanggalan mo na, pagalitan ka pa?
Ubo.
Love.
Ganyan talaga sila. <laughs> Mm.
Nilinis ko nga yan. Nilinis na nga ang kalat.
Yan.
Nilinis na nga ang kalat natin. Sige, ba?
Galing. Dini, atras natin dini. Dini, banda. Lampas yan. Baka pagalitan tayo.
Pagalitan na naman tayo.
<coughs> Yeah, ikaw nga maglikaw. Pero kayang-kaya mo na yan. Yan.
Ayan.
Ayos na.
Hmm.
So, yun. Ayos na. At so yun, nandito tayo mga kulor sa initan. At yan, nilagay na natin yung gulong. Pinalagay pala natin. Binayaran na lang natin doon. At yun. Nilalagay pala natin yung ano, yung mga ganito. Yung warning.
Emblem.
Yan. Mga, eh, ano tawag ito?
Emblem ba?
Mga emblem. Yan. Improper A T V use can result in serve severe injury or death. Yan. Always use, uh, yan oh, mga ganyan. Always use and never use. Never carry passenger. Never use with drugs or alcohol. Wow. Yeah, binabalik natin yan. Kasi tinanggal natin yan ang pinanturahan natin. Oh.
So, hindi tayo sa initan kasi hindi na tayo kasi dun sa loob. Habang nire-rivet natin to. Goods na yan. Bagong-bago na yung gulong niya. So, ang bagong gulong niya, pangalan niya ay Kingston. Dati ang tinanggal ay Liwanag. So, Liwanag. So, napakaliwanag ngayon. Alright. At nandun ang tiyo. Pangiti-ngiti kasi may sweldo. Oh. <laughs> Oh. Oh, alright mga welder. Kakabit muna natin at napakainit talaga. Mm. Kabit muna natin, kabit.
Matibay din na rin. Meron pag nasasalimpad nga talaga na yan, ha?
Oo.
Nagalaw na.
Na ganyan. So, yung mga welder, paano? Papalitan na natin. Ito yung kay Mio. Yan o. Ah, ito yung kanyang bubong.
Nagalaw na eh.
Okay pa naman eh.
Hindi na, tingnan mo, parang may spring eh. Oh. Tingnan mo naman, na may antenna, dalawa.
<laughs> Ito yung dalawa.
Dalawa.
Okay na. Labas ang buto oh. Ayos na naman. Ito mo oh. Tama-tama. Kakalasin muna natin ah.
Alisin muna natin para ano.
Oh, tingnan nyo naman. Walang kauga-uga eh oh. Kita-kita kanina sa Barangay tres eh.
Kanina.
Oh, deliver ka na na.
Oo, oh, dito kami ba?
Oh. Karsada kasi tayo. Hindi naman umuulan. Ay, bumabaha. Oh, tingnan nyo naman. May tubig. Doon ang gagaling.
May sira yan. Sira tubo.
May sirang tubo. Ang ganda naman ah. Oh. Ay. Ano masasabi mo? Matatapos na yung bubong.
Buti naman, sa wakas, makalipas ang dalawang buwan.
Ayun. Dalawang buwan ba yun?
<laughs> Dalawang buwan na eh.
<laughs> December pa.
December pa yan eh.
Yun oh. Ay, sunod naman ang request mo.
Dami, madami pa naman ginagawa.
Oh, leather naman.
Ayan ang gusto ko, yan.
Ah, uh, request mo yung leather. Isunod naman oh.
Ayos yan, yan ang gusto ko, yan.
Inihanap, inihanap pa ng leather yun eh.
Ilang araw na namin hinahanap ng goma. Kikita mo doon sa vlog ko, wala akong mabiling goma.
Leather, talaga ang ganda.
Ah. Uh, dudublehan pa daw yan pag nailagay. So, yun, kakalasin muna namin.
Para matibay sa bayo.
Ayan. Babalik niya kasi yung lumang bubong niya at ito yung bagong bubong. Katitext ko pa lang na yari na ay nandito na. <laughs> Oo.
Hindi pa nababasa.
Ay pagkatuloy naman. Kumari ka sa dalawang buwan. Bago nagkatapos na rin ang kanyang aray. Bagong ligo pala tayo, wala. Pero mukhang hindi. <laughs> So, yun. Ito ay galvanize ang gamit namin dito. Galvanize na tubo. Tapos ito, vinyl leather. Yan. Para maganda-ganda yung kanyang ano. Yan. Ilalagyan ng Shotax para kumapit po yung aluminum. Yan, no? Ang damit pala natin galing to ng ano, U K. Saka ito yung pinili natin nakaraang short pants. No? Suot na natin.
Para may U K din.
Oo, mabilis lang. Ganun lang kasimple. Alright. Yan.
Yan oh. Tamang tama to, mapapalagay na dyan kay Mio. Ayan. Nasunod naman ang gusto niya, leather lahat yung kanyang gamit. Naka-request. Nakaka-request nga ang puro, yung pa kayang talagang kaibigan. Oh, malaglag pa ako.
Ang galing.
Yan, si Carlo pala nagbubong yan. Oh. Balat na balat ang ilalim. Oh. Yan. Kung aluminum na to, mahaba to eh. Hinihila to eh. Mahaba. Iniikot yan doon. Yan. Mahaba yan oh. Hanggang doon. <clears throat> At so yung mga welder, nakalas na pala yung tricycle kanina. Yan. Mag-welding pa si Carlo dito. Ihatid na natin to. Inayos natin yung ilaw nito. Yan. Yung flasher. Tingnan natin. Umandar na ulit. Natin yung headlight. Yan, gumagana na lahat eh. Flasher. Yan, gumagana. Ang kabila. Yan. Sa likod. Nakailaw ba? Ayan, gumagana na yung ilaw. Saka yan. So, dadalhin na natin doon para mabayaran na tayo. So yan, nakailaw. Ayan. Functional naman, yung R P M niya gumagana. Naka-R, reverse. Ha? Bakit? <laughs> Teka. Tawag daw tayo. Bakit? Sino? Oh.
Yung five hundred ba, ibinigay mo kay Arya ng two hundred, five hundred?
Wala pa, wala pa ako na ibibigay. Wala pa.
Ah.
Ah, Julia, Julia. Teka lang, may pupunta lang ako, ha?
Ah.
Ihatid ko lang itong ano. Hatid lang natin yan. Ayan.
Ayos na. Hindi na tumutunog. In-adjust natin yung kadena. Malakas. Malakas ang pumatak ko. Oh, balik tayo dito. Oh, oh. Hindi ka nandyan. Ayan, nandito na tayo. Gumagana na lahat. Ito, pinalitan na.
Basta.
May ilaw na to lahat. Yan. Goods na. Ah, functional na lahat ng ilaw niya. Ayan o. Wala pa yung may-ari. Ayan, may ilaw na rin siya doon. Yan. Alright. At so yun mga welder, no. Nadala ko na. At tawag dito. Gagawa na ulit tayo dito sa bahay. So salamat po na ng marami sa lahat ng uh, aming ginawa. At nandito si Carlo. Uuwi na yan mamaya ulit. Nagliligpit na kasi hapon na.
Ito na lang yung patito na yun uli natin, yung mola. Papalitan natin ng karburador. So, yun. So, hanggang dito na lang muna mga kawelder ang ating gawa. At tayo ay magpapahinga na.
Napalaki itlog.
No, alright! See you next vlog. At shout out kay Nanay Ilang Ilang, kay Kuya Marvin, Paring J R, Kuya Nestor, Sir Wally Orteza, shout out sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po sa pagtapos nyo sa ating video. Sa oras na ito, tayo ay magpapahinga na at magpapaalam muna. See you next vlog!